Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel for today's video. RUSI one hundred ay nagkaroon ng problema sa kanyang makina. Sabi ng owner guys, ito rin nagbubuga ng puting usok sa ilalim ng kanyang makina guys, o sa kanyang breather hose. Siyempre kailangan natin paandarin para makita nyo ang senaryo ng kanyang motor. So kickstart na natin. Based sa part na to guys, medyo nahirap, hirap siyang paandarin, no? Sinok pa siya ni customer. Yan, no? Kapag ganitong senaryo ang iyong motor, nagbubuga ng puting usok sa breather hose, matik niyan guys. Yan po ay case of loss of compression.
Mao na siya kay pandaron kay compression man ni.
So, mangyari, hard starting talaga ang iyong motor. Kasi nga may singaw sa kanyang combustion chamber. So yun na guys, umandar na rin sa wakas at i-check nyo ang ilalim. Walang usok sa kanyang canister pero sa ilalim meron. Yan po ay dumadaan sa kanyang breather hose. So kita nyo ba guys, yung usok na yan? Sa kabila tayo. Pag ganitong problema ang iyong motor, may ideya na tayo guys, no? Yan po ay nasa kanyang cylinder head. Siyempre kailangan baklasin muna natin ang kanyang fairings, tanggalin natin ang kanyang muffler, ang kanyang air cleaner, para hindi na tayo mahirapan papagbaklas sa kanyang carburetor. Kaya, mapa, kaya para mapabilis ating trabaho ay magic na natin. So ito nga guys, na-magic natin ang kanyang fairings. Ang natitira na lang ay ang kanyang carburetor. So yan ang tatanggalin natin guys. Before ko ito winaklas, in-interview ko muna si Bossing kung ano ang problema ng kanyang motor. Bigla na lang daw nagkaroon ng puting usok sa ilalim ng kanyang makina. Hindi niya alam kung saan ang galing. Pero sa suspetsa ko, yan po ay dumadaan sa kanyang breather hose. Usually, yan po ang kadalasang issue ng mga ganitong design ng mga motor. Ito ay kinanbas niya sa dalawang shop.
Okay.
Unang kinanbas niya is hiningian siya ng two thousand pesos. Medyo may kamahalan daw sabi ni owner. Tapos, yung kabilang shop naman ay nasa one thousand five hundred pesos. Pero hindi sinabi ng mga shop kung ano ang problema ng kanyang motor. Ano ako ang kanyang last option, tinanong niya ako kung magkano daw ang aking labor. Napakadali lang po ang ganyang trabaho, boss. Yan po ay nasa mga six hundred to seven hundred, no? Labor at saka materials. Kasi po ang issue niyan ay nasa cylinder head lang. So natanggal natin ang kanyang karburador. Ang next natin gawin ay tanggalin natin ang center bolt na connect sa takip ng kanyang timing chain o sa kanyang camshaft sprocket.
So kaya guys, tayo ang nanalo, nanalo sa bidding at tayo ang nakapag, uh, baklas sa kanyang makina. Kasi mura lang daw ang hingian <laughs> sa atin. So yun, kita nyo ba guys, umuusok pa ang, ang kanyang timing chain. May lumalabas na usok sa kanyang timing chain pala guys. Kita nyo ba yung kanina? So tanggalin muna natin ang apat na high nut na yan sa kanyang head cover. So kahit walang direction, basta pa natin matanggal natin yung high nut na yan, apat na high nut. Next, ang tatlong bolt na five millimeter nakakonect sa kanyang camshaft sprocket, nakakonect sa kanyang cams. So medyo may kagipitan si Bossing guys, no? Kasi siya po ay construction worker lang at medyo nagtitipid na rin sa kanyang budget. Kaya nung nalaman niya na mura lang sa akin, ah, doon wala na siya atubili pang ibinilin ang kanyang motor sa ating shop. At yan na nga ay sinimulan natin siyang baklasin. Kita nyo ba yung dot na yan guys? Yan po ang kanyang timer, timing mark sa kanyang camshaft sprocket. Dapat yan ay nakatuon sa ibabaw o sa gitna ng ating cylinder head. Next, tanggalin natin ang bolt sa tagiliran ng kanyang cylinder head guys. Yung hex na yan, six millimeter. Tapos, pwede na natin sikwatin. So, dito na natin malalaman kung tama ang ating suspetsya na pumutok ang gasket sa kanyang cylinder head. Kaya nagkaroon ng puting usok papunta sa kanyang breather hose. Ganun lang po ang problema na uh, nangyayari sa kanyang motorsiklo.
Okay.
So, ito na yung moment of truth. Dito na natin malalaman at magkaalaman. Silipin natin. Lights, camera. Yon. Sa ilaw ng ating camera guys, doon na natin nasilip na malaki ang butas ng kanyang <laughs> cylinder head sa bandang bahagi ng kanyang timing chain. So, ox naman ang kanyang combustion guys. Di naman masyadong carbon. Ang issue lang talaga ay, you know, klarong-klaro, punit ang head gasket. You know, kita nyo ba yan guys na uh, malaking tabas na yan? Diyan po dumadaan yung puting usok sa ating, oh, umuusok. <laughs> Papunta sa ating breather hose guys. So may explanation tayo dyan kung bakit nagkakaroon ng ganyang senaryo ang ating motorsiklo. So tanggalin muna natin ang kanyang head gasket at doon ko na-explain sa inyo guys. Ito lang ay para sa mga baguhan pa lang at ngayon pa lang nakita ng ganitong uh, sitwasyon sa motorsiklo. Yung may alam na, goods na yun. So di na kailangan pang uh, makinig ng explanation. So tanggalin muna natin ang kanyang head gasket. Kita nyo yung part na yan guys na tinuro ko sa arrow. Yung butas na yan ang dahilan kung bakit nagkaroon ng loss of compression at the, at the same time puting usok sa ating breather hose.
Okay.
Dahil po may oil na pumapasok dyan sa tagiliran ng ating timing chain. Yung part ng timing chain na yan, may oil dyan guys na umiikot. So kapag pumapasok yung oil sa loob ng ating combustion chamber, dala na rin na may butas ang ating head gasket. Kita yung butas na yan? Diyan dumadaan yung oil ng galing sa ating timing chain.
Pagpasok ng oil dyan sa ating combustion chamber, nasusunog yan at nakakonvert ng puting usok papunta sa ating breather hose. Yun po ang nangyari sa kanyang motor.
Okay.
So napakadali lang. Ang gagawin dyan is magpapalit lang tayo ng bagong cylinder head. Linisin natin ang kanyang piston at syempre ang kanyang combustion chamber. Ganun lang guys. Ayos.
Few moments later.
So ito na, natapos natin nalinis ang kanyang piston head, ang kanyang block, at syempre ang kanyang combustion chamber at ang kanyang cylinder head. Next natin gawin is makakabit na tayo ng bagong cylinder head gasket. So syempre nilagyan ko na rin ng li-, uh, liquid gasket guys, no? For sure talaga hindi natatagas ang ating trabaho. Buti na lang si Bossing ay lumapit sa atin guys, at syempre nakatipid siya ng mahigit isang libo, no? Kasi nga nung una two K, yung pangalawang shop one five, at sa atin naman ay six hundred lang. Ganun na po, mas lak-, malaki-laki talaga ang natipid ni Bossing guys. So yun, next natin ilagay ang kanyang cylinder head mismo. Ganun lang po ang problema guys. So next natin, ilagay natin ang kanyang timing chain. Pagkatapos malagay ang head at napasok na natin ang kanyang timing chain, ang kanyang top gasket. Pagkatapos ng top gasket, ang kanyang head cover. Sa kanyang head cover guys is meron kayong makitang arrow, no? Down na arrow. Ito ay nakaposisyon sa ibaba. Huh? Ayan. Ipakita ko sa inyo guys ha. Yang arrow na yan, yan po ay nakaposisyon sa ibabang bahagi o sa exhaust ng ating cylinder head. Baka kasi kayo ay magkabaliktad, no? Yung mga nag-D I Y at ngayon lang nakakita. Sa ating washer naman is meron siyang bronze, tatlo is magkapareha lang kulay. Yung bronze guys ay nasa right side na bahagi sa ibaba ha. Diyan po kasi dumadaan yung oil o i-check natin yung oil passage sa punta sa ating cylinder head. Kaya siya po ay bronze washer. Tapos ilagay natin yung bolt na hex. Tapos yung apat na nut. Sa apat naman na high nut guys natin cylinder head, dapat po ikis ating paghigpit ha. Tulad ng ating nakasanayan at nakaugalian kung paano natin higpitan yung nut ng ating cylinder head. Kasi po magandang pagla-, pagkalapat ng ating gasket once na ikis-ikis ang ating paghigpit ng apat na high nut na yan. Di pwedeng yung magkapareha lang direction, yung vertical sa iba, yung horizontal sa baba, yung horizontal naman sa, uh, itaas.
Okay.
Mas maigi is ikis-ikis guys. Para maganda talaga ang resulta ng ating, uh, paglapat ng ating mga head gasket at saka base gasket. So nilagay na natin yung apat na high nut at nahigpitan na rin ng tam-, natin ng tama. Ang next thing gawin ay siyempre ibalik na natin ang kanyang camshaft sprocket.
Share ko din sa inyo guys kung paano siya i-tap na o i-timing ang kanyang camshaft sprocket. So meron kayong makikitang letter T sa ating magneto. So yan po ay palatandaan na nakatap na ang ating piston. Since nakita niyo man kanina guys, before natin na symbol, nakatap na yung piston niya. Automatic, may tap na o letter T o timing mark sa ating magneto. So ilagay na natin ang camshaft sprocket sa timing chain. Mas madali kasi paandarin guys kapag nakatap na ang ating piston at madali rin i-timing ang kanyang camshaft sprocket. Yun ang mga advantage guys kapag nakatap na ang ating piston. Sa camshaft sprocket naman guys ay kapag hindi siya tumama, kailangan ikot-ikutin nyo lang yung timing chain hanggang ito ay tumama sa timing mark ng ating cylinder head.
Okay.
Since naka-at is na yung timing mark ng ating magneto, dito, dito natin mag-adjust sa kanyang camshaft sprocket. Dapat magkatugma yung guide niya. Yung tinuro kong timing mark na dot, at the same time, yung arrow ng ating cylinder head. Sa pasilip po sa inyo mga guys kapag nakuha na natin yung tamang timing. So pwede natin sasikutin para makapatong sa ating cams. At, at, at ang tatlong butas na yan dapat na coincide sa ating cams. Para malagay natin tatlong five millimeter na bolt niya. So ito na yung timing mark na sinabi ko guys. Dapat nagkatapat ang dalawang yan. Yung arrow na yan at the same time yung dot na yan. Para ang magiging resulta guys, madaling paandarin ang ating motor at hindi tayo mahirapan.
Okay.
At the same time yung timing mark, yan, tumapat na rin sa ating butas. You know, letter T na ibig sabihin timing mark yan. Since okay na ating timing at na-coincide na lahat, pwede na natin ilagay ang tatlong five millimeter na bolt ng kanyang cylinder head. Siyempre, higpitan na rin natin kasi ito yung pinaka-importante guys, no, na higpit, mahigpitan natin yung tatlong bolt na yan. May pagkakataon kasi na malimutan natin yan, dala na rin medyo na-disturbo tayo sa ating kausap. Dapat kapag naghigpit tayo ng camshaft sprocket o nag-install, dapat nakapokus po ang ating presensya sa ating trabaho para maiwasan natin magkaaberya sa daanan.
Okay.
Kapag hindi natin mahigpitan guys, luluwag yan at titilapon, mahulog ating camshaft sprocket, maraming masisira, timing chain, valvula, at the same time yung cylinder head. So, nagpitan natin yung tatlong bolt ng kanyang camshaft sprocket. Ilagay natin yung center bolt para matakpan na natin siya guys. At malapit nang matapos ang ating trabaho. At makita na rin natin ang resulta ng ating pinalit na bagong gasket. So, ilagay natin yung takip. Lahat po ng motor ay maka-experience ng ganitong senaryo guys, no? Wala pong exempted.
Oh no!
Aabot talagang panahon na magkaroon talaga ng ganitong problema ang inyong motor. Pero hindi naman lahat guys, no? May pagkataon talaga bibigay ang ating head gasket. So yun, nagpitan na natin. Ang kulang na lang ang karburador para mapaandar na natin guys at ang kanyang spark plug.
So, before natin ipaandarin guys, i-check muna natin ang compression. Kung okay lang ba at ating spark plug na check natin, okay naman. Check natin kung may pressure ang kanyang piston guys. Before natin siya paandarin. Kapag may pressure, ibig sabihin tumugma ang ating timing at pagkabit ng kanyang camshaft sprocket. Pwede na natin ikabit ang kanyang spark plug since okay naman ang kanyang compression. Kanina medyo nahirapan tayong paandarin, ilang beses natin pina-kickstart. Hirap talaga paandarin. Chinok pa ni owner kasi yun, sabi ni owner is kailangan daw i-choke ang kanyang motor para daw mapaandar. Ilang beses natin kickstart, ayaw talaga. Pero ito, napalitan natin ng head gasket for sure. Tatlo, dalawang beses andar na ito. Ito nangyari sa kanyang motor ang hindi pa natin napalitan ng head gasket. Before yan guys ha. Ganyan siya kausok. At siyempre ito naman ang resulta ng motor ni Bossing na napalitan na natin ng head gasket. Pandarin na natin. Yun, no? Solve na ang problema sa motor ni Bossing. Wala nang kausok-usok na lumalabas sa kanyang tambutso. Sa kabila tayo kasi dito yung mas maraming lumalabas guys. Yun, no? Solve na solve. Head gasket lang ang salat. So siyempre, huwag natin makalimutan ay shout out muna sa owner. Boss, salamat sa tiwala at pagbisita sa ating munting shop.
Okay, busing, oh. Oh, wala na lang.
So ito lang salarin guys kung bakit nagkaroon ng kanyang senaryo. Walang iba kundi kanyang head gasket. Yan mga guys, no, sa araw ito, maraming maraming salamat. At syempre, see you sa aking next video. Ride safe, God bless. Shout out sa ating napakasipag na mekaniko. Ayos. Ah, sa ating isang customer. Diyan, no?